Lupa, palagi nating nakikita at madalas sa pakapakan lang. In English word, soil. Soil is the foundation of our food system and it's essential for sustainable agriculture. Tara, alamin natin ang kahalagahan ng soil at ang papel nito sa agriculture. Wait, wait, wait! Bago tayo magtuloy-tuloy, subscribe ka muna sa aking channel at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify kita sa mga bagong videos na aking i-upload. Ito ang ilan sa mga interesting fact about soil. Alam mo ba na ang soil is the source of 95% of the world's food at baka yung kinakain mo ngayon ay galing sa soil? At meron namang 33% na soil ang ginagamit para sa agriculture sa buong mundo. At alam mo rin ba na ang soil ay nagsisilbing tahanan ng over 10,000 species of plants and animals? Kaya't ganoon na lamang kahalaga ang soil hindi lamang sa tao kundi sa iba pang mga organism na nabubuhay sa mundo. Ang soil ay may iba't ibang klase. Each of these are have unique characteristic. Nandiyan na ang alluvial soil, clay loam soil, sandy loam soil, and peat soil ang iba. At ang isa pa sa mahalaga nating malaman ay ang characteristic ng soil. Ha? Characteristic? Oo, characteristic ng soil. Bakit ba kailangan pa nating malaman ito? Well, gaya ng tao, ang soils ay meron ding characteristic. Bukod sa kailangan natin malaman, kailangan din nating maunawaan na ang characteristic ng soil ay nakakatulong sa mga magsasaka para malaman kung tama ba ang soil fertility, maganda ang drainage, ang aeration, nasa gitna ba ang pH level, at higit sa lahat kung ang soil ba ay mayaman sa nutrient content. At itong mga characteristic na ito, it is crucial for plant growth and optimized crop production. At kapag hindi natin na-maintain itong characteristic nito, pwedeng may magbago at mag-iba ang characteristic ng soil mo at maging effect pa ito ng soil degradation. What is soil degradation? Soil degradation can lead to decreased yields, increased cost, nutrients depletion, and environmental harm. Kaya't mahalaga na i-address natin ang issues na to for sustainable agriculture. At para maabot natin ang sustainable agriculture, merong methods para ma-maintain ang quality ng soil. Ito ay sustainable agriculture practices gaya ng crop rotation, organic farming, at soil conservation.
At itong mga ito ay nakakatulong to preserve soil quality. These methods promote healthy soil, reduce erosion, and increase fertility. Soil is vital component of agriculture. By understanding its importance and obtaining sustainable practices, we can ensure healthy soil, productive farms, and a food secure future. Thank you for watching and God bless.